What's up mga kasima? Isang mapagpalang hapon sa atin lahat. Time check, 4:25 in the afternoon. Kalalabas lang sa trabaho mga kasima. Lagari ito. So yun, nakikita yun nandun sa likod ko. Nagpi-picture taking sila. Mga ano, Aremicano. Picture taking. Yun, try natin mag-casting dito. Mag hair clip, casting, at may dala tayong apat na bakara. Ayun oh, ang taas ng tubig, ang linaw. Ang linaw mga kasima. Pero nakikita ko maraming mga isda maliliit. Sigurado mabilis maubos tong pain ko na to. Kasi ilang piraso lang tong pain ko. Tira-tira lang namin tong ano nung Friday to. Nung nagpunta kami ng ano, ng Icarus, Marina, Balwa. Tatlong destination kami nung Friday eh. Pero isang pusit, dalawang pusit lang nadali namin, tapos mga kanduli. Pero tinapon namin yung mga kanduli. So yun mga kasima, mag-set up lang tayo at sana palarin tayo ngayong hapon na to. Stay tuned! So yun mga kasima, na-set up na natin yung apat natin bakara. Ayan, apat lang yung dala natin. Kasi anim lang na pamain yung dala natin. Pinapaubos lang natin yung tira natin nung nakaraang Friday. At yun, nakaset up na tayo lang pang hair clip. Hair clip ang gamit natin mga kasima. Subukan muna natin mag hair clip dito. At kung sakali man anong mangyari, magpapalit tayo ng lure. May nagpi-fishing din dun mga kasima na ano, nauna sa akin. Ibang lahi. Yun, shout out kay Pistolero TV. Pistolero TV, shout out sa'yo sir. Andito na tayo sa ating favorite spot. Shout out din kay Mong Mix TV, kay Angel TV, Mr. Marvin Balag, Pet Malong Egan TV, Idol Jerby Valdemoro, Paddy TV, Ka Angel TV, and Hunter Mix TV. Yun, shout out sa iyo mga sir. Pistolero TV, nandito na tayo sa paborito nating spot. Yun, maghagis na tayo mga kasima. Ganda ng tubig oh, ang linaw. Ang linaw ng tubig mga kasima. Pero malakas ang gravity, malakas ang gravity ng tubig. So yun, mag-set up lang tayo. Stay tuned.
Ay, mga kasima, nakapusilay ulit tayo. Yung isa dun, yung ito rin yung kinagatan nila. Sana hindi maano. Ang laki ito, malaki ito. Ayun na, oh, nakikita ko na, oh. Ayun na mga kasima, oh, nakikita. Oh, ang laki. Ang laki. Ayun, oh. Puti, oh. Walang kawala yung sima ko. Ang laki ng sima, guys. Ay, mga kasima, ang laki, oh. Oh, ayun, oh. Mamaw. Gutay-gutay na yung pain ko, oh. Oh, malakapas kasi. Pwede pa yan. Nakadalawa na tayo, mga kasima. Ayan, oh. Oh, bigat. Ayan, oh, laki. Ang laki.
Labas ang bituka eh. Ayun oh. Labas ang bituka niya. Oh. Durog ang ano, bahay ampunan. Durog ang bahay ampunan niya. Ano? Mga kasima. Dalawa na tayo. Durog ang bahay ampunan niya. Oh. Ayun oh. Mag-asawa. Ito babae, lalaki to. Ay, parehas babae, parehas lalaki. Ayun oh. Ayos. Ayun si sir, nagkakasting si sir. Ayun, ayusin natin itong ano ni sir. Itong ano niya sa airport. Tali lang kasi. Yung ano niya. Ayusin natin. Kunin, palit na lang kami ng bato. Oh, labas ang balon-balunan. Durog yung ano niya eh, yung basag yung ano niya, yung baho niya sa likod. Eh. Ayan. Okay na sir. Ayun, nakinabangan na natin itong price na bilhin natin. Price na. Malaki yan. Ha? Malaki yan. Mahalata din hatak. Nakabatak yung ano niya, yung line eh. Mamaw yan mga kasama. Ayun na oh. Ayun na oh. Oh. Ayun na oh. Ayun na mga kasama. Ang laki. Huwag mo iharap sa akin ha. Hilahin ko itong handa-handa. Sige. Huwag mo iharap sa akin. Oh, ang laki. Mamaw. Ayun oh. Oh, ayun.
Tinamaan na naman yung pinta mo.
Ayun, oh. Mga kasima, ang laki, oh. Simple lang yung paggancho niya, eh.
Ha?
Simple lang yung paggancho mo, veteranong veterano. Ayan, oh. Oh. Hmm?
Galing na gamitin yung ganun.
Oh. Mamaw mga kasima, oh. Hmm. Ayos. Mga kasima, oh. Ginancho ni sir kasi malalim, eh. Surbol na surbol yung paggancho niya, oh. Maraming maraming thank you. Tatlo na tayo. Puro mamaw. Ayan, oh. May kasama na yung hugasan natin. Sige, dagta mo na lahat. Hugasan natin mga kasima. Ayan, nagdadagta pa siya, oh. Hmm. Hmm. Oh, natamaan yung ano niya, yung akat yung tinta niya. Ayan, oh. Tatlo na. Tatlo na tayo. Ayan. Ayos. Ginancho ni sir kasi ano eh. Ay, may sima pala ito. May ano eh, malalim eh. Hindi ko na videoan kasi hindi nag-power tong GoPro kanina. Kaya ayan, nakatatlo na.
Yung huli natin. Sana madagdagan pa natin anong oras na. Sabagay, alas 7 pa lang. Pero linisin na natin mga kasima. Itong tatlong mamausit natin. Para pag-uwi natin, okay na. Kasi malayo pa ang biyahe natin eh. Linisin na natin itong mamausit. Yan. Mamausit. Ayan, oh. Ito mga isa. Ayun, oh, laki itong likod niya. Ito yung ginancho ni sir na ano. Hindi ko na videoan tong huli na huli. Kasi hindi nag-power kanina tong ano, tong GoPro. Naka-charge kasi tapos pina-inon ko. Hindi na nag-power. Kaya ayun, hindi nakita yung pagkagancho ni sir. Ginancho niya eh, ganchuin ko na, malalim eh, sabi niya. Ayan. Babalikan ko na lang kayo mamaya mga kasima kasi matagal po. Mga kasima, nakadali ulit si sir. Oh. Magliligpit na sana eh. Ayan, oh. Hindi makita, madilim tong flashlight ko. Ayan, oh. Laki. Sir, ilawan mo nga. Ayan, oh. Ang laki, oh. Napabayaan ko rin yung isa. Na bakara. Oo, hinila.